Hindi natin hawak ang kahapon para ibalik pa ang nakaraan na. Ngunit ang kinabukasan ay atin para magpasya kung magtutungo tayo sa tagumpay o kabiguan. Paano mo sasabihing hindi na mahalaga kung matalo o manalo ka man sa buhay basta't ine-enjoy mo lang kung anong meron ka ngayon? Sino nga ba ang magdurusa pagdating sa dulo? Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan nang namayagpag sa larangang kanyang kinabibilangan. Tiningala sa sobrang kasikatan at inungusan ang mga nakasabayan. Ngunit sa paglipas ng panahon, kasabay ng pagbabago ng ihip ng hangin, ay kasama ring lumisan ang katanyagan gaya ng kumpol ng mga ulap sa kalangitan. Habulin mo man, di na maibabalik pa ang dating porma nito at masusumpungan na lang ang sarili sa gitna ng kawalan. Ang kwento ng pamamayagpag.